You think I didn't know that?
Sinasayang mo ba, Gina, ang lahat na ginawa natin sa mama niya noon? We did everything to...
Anong ginawa natin nun? The question is, anong ginawa ko ngayon?
Gina, what did you do?
I'm a lawyer. The law is under my hands. I'll take care of her.
Ano ngang ginawa mo?
Listen, just trust me. Kung meron tayong pagkakasunduan, it's mawala yung babaeng yan.
Kung ano man ang ginawa mo, Gina, just make sure na hindi mauungkat ang nangyari noon.
Ang nakaraan habang nag-uusap nga itong si Cindy at Gina, isa sa pinag-uusapan nila ang ginawa ni Gina kay Caroline. May kutya ako, siya kaya ang nag-utos na ipakidnap si Caroline. Isa sa pinag-uusapan nila ang pagkamatay sa mami ni Caroline. Malakas ang kutob ko na si Cindy ang utak sa pagkamatay ng mami ni Caroline. Mga bibi, pag-uusapan na naman natin ang mga pangyayari dito sa Can't Buy Me Love.
Well, bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang dito sa channel ko at mahilig ka sa ganitong mga videos, huwag kalimutang mag-like, share, comment and subscribe. At i-hit mo na rin ang bell icon para updated ka sa ating susunod na mga videos.
Yung driver, long hair, yun ang hahanapin
Mga dapat nating aabangan sa episode eight. Pinapahanap ngayon ng kidnapper si Bingo dahil sa pagligtas niya kay Caroline. Ano kaya ang mangyayari ngayon kay Bingo ngayong tinatarget siya ng mga killer?
mo.
Wala ka pa rin pera. Utang mo sa akin dalawang daang libong kikitain ko.
Ah! Ako yung taga dito. Wala akong utang sa'yo.
Sa kabila ng lahat, bumuhos ang galit ni Bingo sa isang lalaki dahil sa pagbabanta niya sa binata. Sinabihan naman siya ni Bingo na wala itong kinatakutan at wala siyang utang dito.
Sulat mo lahat ng naalala mo ah. Basta nasa paligid mo.
I need proof na masama kang tao para matauhan na rin yung kapatid ko.
Samantala, gusto ni Caroline na i-prove ni Bingo na masama siyang tao. Gagamitin kaya niya si Bingo para matauhan ang kapatid na si Bettina na niloloko lang siya ni Edward.
Dami ba naman pangalan dito? Wala ka bang kakampi? Puntahan natin si Bert. Malay mo, mahanap natin yung ibang kidnapper.
Kaabang-abang na ang susunod na mangyayari dahil hinahanap na ni Bingo at ang kaibigan niya ang ibang mga kidnapper. Ano kaya ang susunod na mangyayari? Si Gina kaya ang mastermind sa pagkidnap sa kay Caroline? May alam kaya si Cindy sa pagkamatay ng mami ni Caroline?
Pamilya, di ba? Uy, uy, ano kasama mo? Wala umalis tayo dito. Hindi, kuno rin natin.
Can't Buy Me Love.
Kung gusto mong malaman, isubscribe mo na ang channel na ito at i-hit mo na rin ang bell icon para updated ka sa ating susunod na mga videos. Salamat sa panunod dito sa The Buzz or Bash Latest News Updates.
Kung meron tayong pagkakasunduan, it's mawala yung babaeng yan.
Kung ano man ang ginawa mo, Gina, just make sure na hindi mauungkat ang nangyari noon.
Can't Buy Me Love.